Good morning! So ngayon is Friday, araw ng pagkakapitbahay namin at araw din na magkikita kaming magkakaibigan. May kakwentuhan naman ako ngayong araw, kaya hayan, madali-dali na akong bumangon. Hindi na pala ako nagbihis yan kanina, pagkatapos ko maglinis, nagdirect na akong tulog. Kasi antok na ako, antok na ako eh, kaya hayan, bagsak sa kama. Bumangon na nga ako dyan at bumaba para maglinis ng kwarto ng mga alaga ko. At pag-akyat ko, binitbit ko na itong damit ng alaga ko na pinapaplantsa niya sa akin kasi yan pala yung susuotin niya. Naisipan ko palang buksan itong aking bintana para naman mapumasok yung hangin. At yan, napaka, napakasanit, napakainit ng panahon. Pero yung ano ng hangin is malamig.
Maaraw
Araw nga ngayon dito sa Saudi pero ah, malamig naman yung hangin. At na maibaba ko na ngayon damit ng alaga ko ay naligo na nga ako. At yan, before ako mag-ayos ng sarili ko, eh medyo nilamig ako kaya ayan, nagtimpla muna ako ng aking ah, favorite tea dyan, itong ating mojito. Ganda talaga bin, no?
to.
Malaking take advantage kapag may sarili tayong heater sa kwarto natin. Kasi anytime, anywhere, makakakape tayo, makakakain tayo. Dito ko na nga naisipang magkape at mag, uh, umagaan, magtaagahan dito sa aking kwarto. Meron naman akong cookies dito, may may tsaa naman. Kaya ayan, lagyan natin ng kaunting pagkain yung sikmura natin para anytime, anywhere, kung saan tayo pupuntahin o dadalhin ng ating mga paa or saan yung destinasyon natin, ay may laman yung tiyan natin. Ibusog tayo, hindi tayo magugutom.
Tom.
Mahaba-haba pa naman kasi yung oras ko dyan, kaya pwede pa ako magkape at mag-relax-relax. So, di ba parang madam. Basta matapos ko na kasi yung gawain ko at maplantsa yung mga damit ng mga alaga ko, kay okay na.
Lang.
Pwede na ako dyan mag-ayos ng sarili ko. At ayan, napaka-init talaga dito sa Al-Hasa Al-Mubaraz. Ang init niya talaga, literal na lumabas yung araw. Pero malamig pa rin yung hang, ihip ng hangin. At pagkatapos ko magkape dyan, ayan na nag-ayos na ako ng aking sarili. Pinamabuti na nga lang at pinapayagan din at okay lang sa amo ko na mag-ayos ako kahit papaano, pero wag naman yung sobra. Yun bang presentable lang tayo sa pagharap ng mga tao, di ba? Ganun lang. Kung naglagay ako dyan ng Nivea ito at itong aking uh, Garnier na sunscreen. Yung sunscreen ko, bi, ay pwede pang mukha, pwede pang katawan, all in one niya. Galing po yan sa alaga ko. Kailangan ko maglagay dyan kasi nga yung mukha ko ay napaka-dry. Kasi nga, tawag dito, pag winter kasi ganyan talaga yung ano ko, be, balat ko, napaka-dry. Kaya habang ako'y nag-ayos dyan ay nakikinig ako ng music. At pagkatapos kong maglagay ng sunscreen dyan at cream sa mukha ko, ayan, itong buhok ko naman yung aking inatupag. Gi-blower ko na lamang yan para mabilis siyang uh, matuyo. Kasi nga syempre maghihijab tayo, tatakpan natin yung buhok natin. Kaya kailangan talagang matuyo yan. So kung saan ko nabili yan, magtatanong kayo, nabili ko po yan sa Shein. At ang matapos ko ang madry yung aking buhok dyan at ayan, nagbihis na ako at yan pala yung aking naisipang isuot na uniform ngayon.
Matagal
Tagal ko na na uniform yan, Bino, pero kasya pa rin sa akin. No? Maingat lang talaga ako sa uniform ko kasi pagbago, kung ano talaga yung sinusuot ko pang alis, yun talaga yung sinusuot ko, ito hindi ko pinapambahay.
Ayan pa at makasya-kasya pa sa akin. Bali yung ano dyan ay inano ko lang yung belt niya para mag-fit talaga siya sa akin. At ayan, di ba? Ang cute. At yan pala yung aking susuotin na sandal. Magsandal pala ako today at hindi ako magsapatos kasi hindi man masyadong malamig. Nagmedyas lang ako dyan at ayan na. At kinuha ko na itong aking bag. At yan na yung aking wallet at kailangan ko. At yan, ready na. At yung aking abaya is ready na. At yan pa yung aking outfit for today's video. Kahit naka-uniform tayo, di ba? Shala-shala lang. So until my next video ulit and masalama!